Isang linggo na kasi akong delayed, Dok.
Tsaka, Dok, hihingi na rin kami ng payo. Kasi dumadami na rin yung mga anak namin eh. Ayaw na namin sanang masundan.
Ah, ganun ba?
Ano pong dapat gawin?
Ang dapat niyong gawin, magbimbangan lang kayo sa araw na may S.
We, totoo ba yan, Dok?
Oo, mister. Naipayo ko na yan sa pasyente kong mag-asawa rin.
Totoo ba yan, Dok? Effective ba yung payo mo sa amin?
Oo, effective yan. Yung pasyente kong babae, hindi na nabuntis hanggang ngayon.
Ganon? Sige po. Susubukan namin, Dok.
Oo, subukan niyo rin.
My love, darling, Sabado ng gabi ngayon. Sige na, umpisahan na natin. Habang maaga pa. Bimbangan pa.
Ang hilig-hilig mo talaga. Ano ka ba? Biyernes pa ngayon, ha?